Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ininak-, itinakda mong ang lahat ng mga utos mo ay mauwi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa-tao. Ipagkaloob mong sa pagtaliman namin sa mga ito, kami, pangindapatin mong sumapit sa buhay na walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Pakinggan ninyo ito, kayong sumisikil sa nangangailangan at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, inip na inip na kaming matapos ang mga araw ng pamamahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inani. Kailan ba matatapos ang araw ng pamamahinga para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga. Gagamit kami ng maling takalan at dadayain namin sa timbang ang mga namimili. Sa halaga ng isang pares na sandalyas, aming bibilhin bilang alipin ang taong dukha. Pati tulyapis ng trigo ay ipagbibili namin sa mataas na halaga. Sumumpa ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hindi ko na maipatatawad ang masasama nilang gawa. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Purihin ang Poong Diyos, Na sa dukha'y nagtatampo. Purihin ang Poong Diyos na sa dukha'y nagtatampo. Ang po'y purihin, dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng Poon ay dapat na purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan. Magmula ngayon, magpakailanman. Purihin ang Poong Diyos na sa dukha'y nagtatampo. Siya'y naghahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Walang makatulad ang Panginoong Diyos na sa kalangitan doon naluluklo. Buhat sa itaas, siya'y tumutunghay. Ang lupa at langit, kanyang minamasdan. Purihin ang Poong Diyos na sa lupa'y nagtatampo. Mula sa labog ang mga mahirap, ang pagkalugami ay itinataas. Sa mga prinsipe ay sinasama. Nagiging prinsipe ang mga lingkod niya.